Gumagaya ka pa ba?
Bye-bye!
Asa labas. Cording! Ah! Eh!
Asan sila?
Nandun po sa kapilya.
Sa kapilya. Hindi ba ninyo alam? Ito ang huling araw na itinakda sa inyo.
Opo.
Eh bakit nandito pa kayo?
Eh wala po kami titiran eh.
Bueno, bibigyan ko kayo hanggang bukas. Kapag nandito pa kayo, tatawag ako ng demolition team para gibain lahat ang bahay dito. Naintindihan ninyo? Ha, tayo na.
Boss, narito na kausap nyo.
Partner!
Oh, Richard, maaga ka yata.
Gabi, hindi ba ikaw na rin ang nagsabi sa akin na ang pera ay hindi dapat pinaghihintay? Ito na ba ang kalahating milyon? Mukhang manipis ah.
Richard, nagka-problema eh. Yung mga inambunan ko kasi humirit pa. Kaya kalahati na lang muna yan. 250,000. Kunin mo na yan.
Alam mo, Gabi, bilib ako sa'yo eh. Kaya lang, may isa akong hindi kursonada sa ugali mo. Pagdating sa pera, buhaya ka. Pag hindi mo inusto to, magsisingalong na ako.
Tinatakot mo ba ako? Kapag sumigaw ka, lahat ng kasalanan ko, kasalanan mo rin. Lahat ng dapat kong pagbayaran, pagbabayaran mo rin.
Alam ko yon. Gusto mo, katuwaan lang. Magkabulgaran na tayo dito. Isisigaw ko sa buong mundo na ikaw ang nagpapatay kay Don Antonio Mondragon. At ikaw rin ang pinuno ng sindikato. At ikaw rin... Ikaw yun ah.
Ikaw rin yun ah! Tayong dalawa?
Tayong dalawa? Ha? Paano nangyari yun?
Paano nangyari yun?
Tinetap namin kayo. You are being televised live, nationwide, via satellite.
Nationwide? Via satellite? This is blackmail!
Pogi pala ako.
Tara!
Porting! Dali! Bilis dito!
Bilis, bilis! Abante!
Sige, diretso lang!
Magandang araw, bayan. Ang ating pupaksa sa araw na ito, mga kaibigan, ay pinamagatang Tahimik na, Bayan. Isang pamayanang ang mga naninirahan imbis na ang hawak-hawak ay Armalite, ay makikitang ararong pambungkal ng lupa na pagtatamnan ng pagkain. Imbis na revolver ang hawak, ay kasangkapang panggawa ng tahanan. Ginugulo yata tayo, mga kabayan. Pasensya na kayo. Maaaring nagkapalit dito na lamesa. Hey! Hey! Ay ba! Ay! Huwag kayo! Ay! Doon kayo! Doon kayo! Pasensya na kayo! Mga artista ho sila! Lumampas sa boundary!
Ay, lumabas kayo! Kayo! PA! PA! Palabasin ang mga artista to! Live kami! On air kami! Ang pamayanan ay kinaroroonan ng mga mamamayang imbis na magbangayan ay nagmamahalan. Kapag ang kapitbahay ay nagugutom, ito ay iniitsahan ng biyaya. Taba!
Ay! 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 Ano ba yan? Ano ba? Bakit ba kayo pumasok dito?
Thank you, pare, ah.
Bakit? Gumagaya ka pa, bakit?
Bye-bye!
Puting! Mabuti dumating ka! Tulungan mo ako!
Pasensya ka na! Traffic!
Bahala ka na dyan! Puting! Tulungan mo ako! Mamaya na! Busy pa ako! Gigi! Papatayin mo ako! Patayin mo preno!
Kanina pa tayo walang preno, no? Huwag ka maingay!
Gigi!
Batuy mo! Batuy mo pa! Batuy mo pa!
Gigi! Ayusin mo pagmamaneho mo dyan!
O, ayan! Ayan! Ikaw ang magmaneho! Ay! Uy! Tara na! Tumakbo na tayo! Bilis!
Gigi! Tulungan mo ako!
Bakit? Oh, ayan na ako, ayan na ako!
Dali!
Naku!
Dali!
Hubarin mo na yan! Hubarin mo na!
Dali mo!
Tatakbo!
Ilang araw po namin siyang sinanay sa dilim. Ngayon po natin malalaman kung makakakita siya o hindi.
Sana nga makakita ng aking apo.
Malaki po ang pag-asa. Ngayon, iha, dahan-dahan mong idilat ang iyong mga mata. May nakikita ka ba?
Nakakakita po ako ng liwanag. Pero malabo.
Magandang senyales yun. Makakakita ka kaagad.
Doc!
Yes?
Doc, nakakakita na po ako!
Good. Good.
May mga puno. May mga sasakyan. Lolo? Lola? Nakakakita na po ako! May malalaking building. Lolo? Lola?
Ani?
Nakakakita na ako!
Nakakita ka na!
Lolo! Nakakakita na ako!
Salamat sa Diyos!
Ikaw ba si Pording?
Hindi, pero ako yung pilantropong nagpagamot sa'yo. Ang asawa ko.
Salamat.
Wala nga naman.
Ha?
Ikaw si Pording.
Hindi, hindi.
Pording?
Hindi.
Nasaan ba siya? Pording?
Hindi.
Sa labas.
Pording? Ah! Eh! Pording!
Huh?
Ba't aalis ka na?
Tapos na naman ang tungkulin ko sa'yo eh. Naipagamot na kita. Magaling ka na. Nakakakita ka na. Masaya na ako.
Ayaw mo bang pasalamatan kita sa kagandahang loob na ipinakita mo sa akin?
Yun lang naman ang nagustuhan mo sa akin eh. Kagandahan loob. Sige.
Pogi?
Bakit? Pogi naman ako ah! Di ba?
Ha?